Ronnie Swan or mas kilala na si Boy Tapang. No? Eh, sumasagot siya sa mga isyu ng kanyang pagka-custody dito sa Alcoy Prison. Masay sa kung anong nangyari daw sir kung napunta ka dito sa Alcoy Police Station.
Yes, sir. Okay, magsalita na lang muna, sir, about sa side ko. Ang dami kong narinig na balita, sir. Sabi ng mga dumadalaw sa akin, di man lang inantay na mapakinggan yung side ko, kung ano yung totoong, totoong buong story. So, basta lang sabi ng kung ano-ano, pero naiintindihan ko kasi Pinoy tayo eh. Kahit nagawa ka ng tama, may masabi pa rin. Kahit kung gagawa ka ng mali, malamang may masabi silang na mali. So, hindi mo expect na tama yung sabihin nila na nagawa ka ng mali. Saka, ano sir, kung makapagsabi sila na napakasama kong tao, ano bang akala niyo sa problema ko ngayon? Nakapatay ako, nang-rape ako, nagnakaw ako, adik ako. Yung problema lang po namin, napakaliit lang po talaga. Problemang magpartner lang talaga. Nag-away kami. Kayo, di ba kayo nag-away ng partner nyo? Kung di kayo nag-away, congrats. Kasi